Ako si Marco Alfonso, at ang buhay ko ay walang katapusang sunshine at tagumpay. Sa edad na tatlumpu't lima, ako ang may-ari ng Alfonso Corp, isang tech giant sa Asia. Ang aking net worth ay tinatantiya sa bilyon at ang aking pangalan ay kasing kahulugan ng kapangyarihan at kayamanan. Ngunit ang lahat ng iyon ay nagbago isang taon na ang nakalipas nang isinilang ang aking anak. Si Rafael ay ang aming miracle baby, ang bunga ng pag-ibig ko sa aking asawa, si Isabela, na matagal naming hinintay. Ang aming buhay ay tila perpekto, gaya ng isang ultra-realistic four K cinema sa isang luxury penthouse. Ngunit nang lumabas si Rafael sa mundo, ang sunshine ay napalitan ng dilim. Ang sanggol ng bilyonaryo ay isinilang na bulag. Ang world-class doctors na kinuha ko ay nagbigay ng parehong malamig at malupit na diagnosis. Si Rafael ay mayroong congenital blindness, isang bihirang kondisyon kung saan ang kanyang mga optic nerves ay hindi developed ng tama. Wala itong lunas. Ang aking bilyones ay walang kapangyarihan laban sa isang kondisyong medikal. Ang aming malaking penthouse ay naging isang kulungan ng kalungkutan. Si Isabela na dating masigla at matapang ay nalunod sa pagsisisi at depression. Ako naman, ako ay nagtago sa likod ng aking work. Ang business ang naging takbuhan ko. At ang pagtingin kay Rafael ay naging isang matalim na paalala ng aking kawalan ng kakayahan. Hindi ko matanggap na ang aking anak, ang aking tagapagmana, ay hindi kailanman makikita ang liwanag o ang mukha ng kanyang ama. Ang aming relasyon ni Isabela ay unti-unting lumamig. Ang aming komunikasyon ay puno ng mga sisi at pag-iwas. Nagkahiwalay kami ng silid. Ang bawat gabi ay nagdudulot ng isang matinding kalungkutan sa aming bahay, na mas malalim pa kaysa sa kadiliman na nararanasan ni Rafael. Kinailangan kong punan ang puwang na iniwan ng aming kaligayahan. Kumuha ako ng maraming nannies at pediatric therapists, ngunit walang nagtagal. Hindi dahil sa hirap ng trabaho, kundi dahil sa bigat ng sitwasyon at ang pagiging distant namin ni Isabela. Ang aming bahay ay parang isang marangyang sementeryo. Pagkaraan ng isang taon, ang sitwasyon ay lalong lumala. Si Rafael ay hindi tumutugon sa mga tunog o stimuli. Nanatili siyang tahimik. Laging umiiyak kapag nag-iisa. Ang mga doctors ay nagmungkahi ng surgical procedure, Ngunit mayroong ninety-nine percent failure rate. Hindi ko kayang isugal ang buhay ng aking anak. Isang araw, habang naghahanap ako ng bagong kasambahay para kay Rafael, ang huli ay umalis dahil hindi kinaya ang tensyon sa bahay, nakita ko ang application ni Elena. Siya ay nasa late forties, may matibay na background bilang caregiver sa special children at may nakakabiglang simpleng ngiti sa kanyang picture. Tinanggap ko siya agad. Wala akong ibang pagpipilian. Umaasa ako na ang kanyang pagiging simple ay magbibigay ng liwanag sa aming marangyang kadiliman. Nang dumating si Elena, ang kanyang presensya ay kaiba sa lahat ng nannies na dumaan. Hindi siya nagtatanong tungkol sa aming yaman o sa trahedya namin. Ang kanyang focus ay direkta kay Rafael. Ang unang ginawa niya ay hindi paglilinis o pagpapakain, ito ay pag-awit. Si Elena ay umawit ng isang lumang folk song. Ang kanyang boses ay malambot at mapagmahal. At nagulat kaming lahat. Sa unang pagkakataon sa buong taon, si Rafael ay tumugon. Ang kanyang maliliit na kamay ay gumalaw, at ang kanyang mukha ay nagpakita ng isang magaan na ngiti. Si Isabella na nasa gilid lang ay tumulo ang luha. Maging ako, ang steel-hearted C E O, ay naramdaman ang pagkabigla. "Elena," tanong ko, "paano mo nagawa iyon? Walang therapist o nanny ang nakagawa niyan." "Sir Marco," sabi niya, ang kanyang mga mata ay puno ng awa at unawa. "Ang bawat bata ay merong tahi na nagkokonekta sa kanya sa mundo. Kay Rafael, ang tahi ay hindi mata o tenga. Ito ay ang kanyang kaluluwa. Kailangan nating gamitin ang wika ng pag-ibig." Mula sa araw na iyon, nag-umpisa akong mag-obserba. Si Elena ay hindi nag-aalaga, siya ay nagmamahal. Ibinabalot niya si Rafael sa isang warm blanket, gaya ng larawan, at kinakausap siya ng tuloy-tuloy. Ngunit ang kakaiba ay ang kanyang mga ritual. Tuwing umaga, si Elena ay gumagawa ng isang bagay na hindi ko maintindihan. Hinahawakan niya ang mga mata ni Rafael at pagkatapos ay inilalagay ang kanyang mga daliri sa isang maliit na lalagyan na puno ng isang malinaw na likido. Pagkatapos, dahan-dahan niyang ipinapahid ang likido sa gilid ng mata ni Rafael. Hindi sa eyeball mismo kundi sa paligid. "Elena, ano yan?" tanong ko isang umaga habang ako ay nagtatrabaho sa aking laptop. "Wala po, Sir Marco. Ito ay natural na gamot mula sa malunggay at pure water. Ginagamit ko ito bilang pamparelax bago siya matulog. Hindi po ito nakakasama. Ito ay payo ng aking lola," paliwanag niya.
Masyado akong abala para magtanong ng mas detalyado. Pinaniwalaan ko siya. Sa loob ng ilang linggo, si Rafael ay naging mas masaya at aktibo. Ang tensyon sa bahay ay nabawasan. Nagsimula kaming mag-usap ni Isabella tungkol kay Rafael at hindi na tungkol sa aming kalungkutan. Si Elena ay naging liwanag sa aming buhay, ngunit ang kanyang lihim na ritual ay patuloy na gumugulo sa aking isip. Isang araw, habang ako ay naghahanda para sa isang business trip, nakita ko ang maliit na lalagyan sa banyo. Kinuha ko ito. Ang likido ay mayroong kakaibang amoy. Hindi malunggay kundi parang gamot. Ang aking C E O instinct ay nag-umpisa. Bilang isang businessman, alam ko ang bawat detalye. Si Elena ay mayroong lihim na itinago sa akin. Ang katotohanan na hindi natuklasan ng aking bilyones ay maaaring nasa kamay ng aming bagong kasambahay. Ang aking takot ay hindi na ang pagiging bulag ni Rafael, kundi ang pagtatago ni Elena. Ngunit ang kanyang pagmamahal at ang pagbabago kay Rafael ay nagpahirap sa akin na harapin siya. Nang gabing iyon, sinubukan kong maghanap sa internet tungkol sa natural remedies para sa congenital blindness. Walang lumabas. Ang tanging sagot ay ang mga malamig na medical journals na nagpapatunay sa diagnosis. Ang aking pag-asa at pagdududa ay nag-umpisang magsagupa. Ano ang katinuan na ang isang simpleng kasambahay ay mayroong lunas na hindi natuklasan ng mga medical experts sa buong mundo? Ang ideya ay katawa-tawa, ngunit ang ngiti ni Rafael ay totoo. Dinala ko ang maliit na lalagyan sa chemistry lab ng aking kumpanya. Nagutos ako ng isang confidential analysis sa likido. Gusto kong malaman ang bawat chemical component nito. Walang makakaalam, matigas kong sabi sa head chemist. Makalipas ang tatlong araw, nakuha ko ang report. Ang aking puso ay tumibok ng malakas habang binubuksan ko ang sobre. Ang report ay nagpabago sa lahat ng aking paniniwala. Ang likido ay hindi malunggay. Ito ay nagtataglay ng isang specific enzyme na matatagpuan lamang sa isang bihirang herbal plant sa probinsya at ang pinakamahalaga, ito ay mayroong mild, non-toxic compound na ginagamit sa early stage treatments ng optic nerve regeneration. Ang mga doctors ay nagsabi na walang lunas, ngunit si Elena ay mayroong natural na remedy. Ang tanong ay, alam ba niya ang ginagawa niya? Kung ito ay totoo, bakit niya itinago? Hindi na ito tungkol sa negosyo o kayamanan, ito ay tungkol sa buhay ng aking anak. Ang bagong kasambahay na kinuha ko ay hindi lang isang caregiver.
Siya ay maaaring ang tanging pag-asa namin. Kailangan kong malaman ang buong katotohanan. Ang paghaharap ay hindi na maiiwasan. Hindi ako ang bilyonaryo sa sandaling yon. Ako ay isang ama na naghahanap ng liwanag para sa kanyang anak. Ang ang sanggol ng bilyonaryo ay isinilang na bulag. Hanggang sa natuklasan ng bagong kasambahay ang katotohanan ay nagsisimula pa lang. Kinabukasan, kanselado ang lahat ng aking meetings. Ang multi-billion empire ay pwedeng maghintay. Ang katotohanan ang aking priority. Dumiretso ako sa bahay, dala ang lab report at ang matinding determinasyon. Nakita ko si Elena sa garden, nagtuturo kay Rafael. Hindi siya gumagamit ng mga laruan. Ginagamit niya ang mga bulaklak at ang amoy ng sariwang lupa para turuan si Rafael tungkol sa tekstura at nature. Ang kanyang dedikasyon ay hindi matatawaran. "Elena, kailangan nating mag-usap," sabi ko. Ang aking tinig ay matatag ngunit walang galit. Tumingin siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay walang takot. Tila inaasahan niya na ang lihim ay mabubunyag. Ipinakita ko sa kanya ang lab report at ang maliit na lalagyan. "Ang likidong ito ay hindi malunggay, Elena. Mayroon itong enzyme para sa optic nerve regeneration. Alam mo ba ang ginagawa mo? Bakit mo itinago sa akin ang katotohanan?" Bumuntong hininga si Elena. "Sir Marco, alam kong darating ang sandaling ito. Hindi ko itinago ang katotohanan dahil gusto kong sirain kayo. Ay, tinago ko ito dahil sa takot at pagdududa ninyo." Umupo siya sa silya. "Ang katotohanan ay, ako ay dating nurse sa isang malayong probinsya. Ang lola ko ay isang albularyo na kilala sa paggamit ng mga herbal medicine. Ang isang bihirang halaman sa aming bundok ay matagal nang ginagamit para sa mga taong may partial blindness o nerve damage. Ngunit hindi ako doktor, sir. Walang scientific proof ang aming ginagawa. Ang mga doktor na kinuha ninyo ay magsasabing wala itong kwenta. Kung sinabi ko ito sa inyo, hindi kayo maniniwala. Gagamitin ninyo lang ang inyong pera para ipatigil ako. Kaya ginawa ko ito ng tahimik at may pag-asa." "At ano ang pag-asa mo?" tanong ko. "Ang pag-asa ko ay ang pagmamahal. Nakita ko ang dilim sa bahay ninyo. Ang aking gamot ay gagana lamang kung ang pasyente ay masaya at tumutugon. Kaya ang una kong ginawa ay hindi ang pagpapahid ng gamot. Ito ay ang pag-awit at pag-aalaga para maging masaya si Rafael. Ang liwanag ay nagmumula sa loob, Sir Marco. At gumagana ba ito?"
Halos pabulong kong tanong. Ang aking puso ay nagsimulang tumibok ng malakas. Ngumiti si Elena. Hindi pa ako sigurado. Ngunit mayroon akong napansin. Kapag ang liwanag ay tumama sa kanyang mga mata, mayroong bahagyang paggalaw sa kanyang pupils. Napakaliit, ngunit nandoon. Ang kanyang optic nerves ay hindi patay. Sila ay natutulog. Ang pag-asa ay biglang sumabog sa akin. Ang mga doctors ay sumuko, ngunit ang isang simpleng kasambahay ay nagbigay ng liwanag sa aming dilim. Humingi ako ng tawad kay Elena, hindi bilang presidente, kundi bilang isang ama na nagpakita ng kawalan ng tiwala. Helena, tulungan mo ako. Kumuha tayo ng medical team at pag-aralan natin ito ng opisyal. Ang sumunod na dalawang buwan ay naging himagsikan sa aming buhay. Ako, si Marco Alfonso, ay nagbuhos ng bilyones para sa R and D, Research and Development, ng herbal medicine ni Elena. Nagtayo ako ng isang laboratorio sa aming bahay at ang mga top scientists ko ay nag-aral ng extract ng plant na ginagamit niya. Si Isabella ay naging aktibo. Ang pag-asa ay nagbalik sa kanya. Tumutulong siya kay Elena sa pag-aalaga kay Rafael. At ang pag-ibig namin ay muling nabuhay. Ang aming kwento ay naging isang tunay na partnership, hindi sa negosyo, kundi sa pamilya. Sa tulong ng mga scientists, natuklasan namin na ang enzyme ni Elena ay mayroong ninety percent potential na i-activate ang mga dormant optic nerve cells ni Rafael. Ngunit kailangan ng isang final, matinding boost. Nang araw ng treatment, ang tension sa aming bahay ay hindi maipaliwanag. Si Elena at ang medical team ay nasa tabi ni Rafael. Ako at si Isabella ay nagdarasal. Ang final serum ay inilagay sa mata ni Rafael. Ang lahat ay katahimikan, at pagkatapos ang himala, si Rafael na laging tahimik ay biglang umihi at tumingin sa liwanag ng bintana. Ang kanyang mga mata na dati ay walang buhay ay kuminang. Si Isabella ay sumigaw. Ang doctors ay nagpalakpakan. Ako, ang bilyonaryo na nag-akalang ang pera ay ang lahat, ay lumuhod at umiyak. Nakikita niya, nakikita niya tayo, sigaw ni Isabella. Lumapit sa akin si Rafael. Tiningnan niya ako. Ang aking mukha ay ang unang mukha na nakita niya sa buong buhay niya. Ngumiti siya. Ang kanyang ngiti ay mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng bilyones ko. Si Elena ay lumapit sa akin. Sir Marco, ang liwanag ay nasa inyong bahay na.
"Hindi ikaw ang kasambahay, Elena," sabi ko, hawak ang kanyang kamay. "Ikaw ang bayani namin. Ang treatment na ito ay sisimulan ko sa buong mundo. At ikaw ang magiging presidente ng foundation na magbibigay ng liwanag sa lahat ng mga bata." Ang katotohanan ay natuklasan. Hindi ito sa laboratorio o sa pera. Ito ay natuklasan ng isang bagong kasambahay na mayroong tunay na pag-ibig sa kanyang puso. Ang sanggol ng bilyonaryo ay isinilang na bulag, hanggang sa natuklasan ng bagong kasambahay ang katotohanan. Ang aming buhay ay nagsimula na ulit. Ang dilim ay wala na. Ang liwanag ng pag-ibig ay naghari. Ang kwento ay hindi tungkol sa kayamanan, kundi tungkol sa kalooban ng isang ina at ang puso ng isang caregiver.